So karon mga kalangga, mag-ilis ta og injector mga kalangga. Mana ang injector. Mao ni atong ipuli mga kalangga. Gi-order namo ni siya Shopee. So ato ang testingan kung mugana ba siya. Kuha ni siya kabuok mga kalangga, upat.
Hindi ko maulagi. Ugaw.
Mao ni siya mga kalangga. Injector. Nga mao ni ang daan. Mao ni ang daan mga kalangga. Original pa ni siya gano?
Original Sigbin.
Original pa na siya mga kalangga. Wala pa na siya nailisan. Karon pa na siya mailisan sukad.
Tanggal pa ni. Wala man good tree.
Ang taod na siya mga kalangga, ang upat ka buok. Mao na ang daan. Tanggalon din ng kuan guma.
Di maigo di tanggalon. Wala man putong isa gud straight.
Sintaklob yun na niya ga.
Wala man ni kabutas.
Mao day name siya mga kalangga ang injector na nag-abot from Shopee. So among gi-unbox mga kalangga kay para mabal-an namo or anything na basin naa siya damage, pwede na to siya ibalik. So pagbalik sa Shopee mga kalangga, very easy lang dahil siya mga kalangga magbalik sa Shopee. Mas lisod pa magbalik sa Lazada mga kalangga. So anyway mga kalangga, ato lang siyang i-open with the background of plato mga kalangga. Kana among plato is Corel na siya mga kalangga. Gibutang lang na siya dinha kay amo na siyang hipuson. So naay nag-abot na upat ka injector mga kalangga.
So barato lang ni siya sa Shopee mga kalangga. Ibutang na lang nako ang link sa comment section down below mga kalangga para if ever na naay mag-order, so pwede lang mo mag i-click lang ninyo ang link mga kalangga.
Alam mo, kita panahon sila ko na.
So gi-open na nilangga. So mana siya. So far so good, okay man ang
Tanawan lang sa part number.
injector kay ningana man siya, and then tama pod ang parts na gipadala mga kalangga.
Tanawan sa picture, mao man dre.
So mao na siya mga kalangga.